Okay, hello, hello. Gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, so ang tanong ng ating subscriber, Doc, pwede bang i-deworm si Mommy Dog? One month na siyang nanganak, okay? Pwede na po yan. Pwede na pong i-deworm pagka isang buwan na pong nanganak ang mommy doggy natin. Given na okay naman yung katawan niya at uh, hindi naman siya nangihina, pwede na po siyang uh, i-deworm. Yung mga litter po niya, yung mga tuta, Uh, in span of two to three weeks, basta nakadilat na yung mata, pwede rin po siyang uh, i-deworm, okay? Then paalala ko lang sa mga ibang nagse-self uh, deworming sa bahay, timbangin po nating maigi, then tignan natin yung recommended dose ng gagamit nating dewormer. Pero kung meron naman po kayong city vet katulad sa amin, Uh, para ma-check maigi bago i-deworm, at may doktor naman, libre naman yung pirma ng doktor. Kung wala lang kaming supply, pabibili namin. Kung may supply kami, libre yung pamurga. Okay? So maging maingat po tayo sa pagdi-deworm at kailangan tama ang dose para hindi po sayang. Okay? Kasi pagka underdose, may matitira lang na bulate. So magmumultiply yon. Pag nag-deworm uli, may matitira uli. Magkakaroon ng resistance. Magiging wala nang silbi ang pagpupurga. Okay? Sana nakatulong to. Si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.